Baha kaayo.
Ito na mga lods.
Ngani baha, ngani ka kuan.
Aabot na ng hanggang paa ang tubig dito sa ibaba, no?
So kung kusog pa gyud kayong ang ulan for how many hour,
So kami sa amin talaga dito mga lods, yung tubig baha ay pumapasok talaga sa baba, sa bahay namin, no?
sulod na gyud ngani mga tubig sulod sa balay. Ani.
So kung mas lalo pang lalakas at matagal matapos yung ulan, eh talagang hanggang tuhod o paa yung tubig mga lods. So lalo na ngayon mga lods, palaging umuulan,
Kini siyang area diri mga lods, doon ni siya sa drainage.
laging pumapasok yung bagyo, habagat.
Ani, so ang level pud sa ato ang mga kanal diri ano ra kaayo,
Kahit dito sa Mindanao mga lods, walang bagyo or walang habagat, maulan talaga dito.
mababaw.
So kailangan talaga namin dito laging preparado, no? So lalo pang
So ani
naging barado dito dahil may reconstruction ng aming daan dito. So kayo dyan mga lods, ingat po kayo palagi.
mao ni siya ang resulta. Ayan.
Huwag po tayong magpabaya dyan sa ating mga bahay-bahay mga lods.
So low level.
Okay, lagi po nating tandaan na mahalaga po ang ating buhay, ang ating sarili, lalo na mga lods, ang ating
Low level ang area and then sa drainage area is high level. So once mo taas o kusog ang tubig,
katawan. Oo. Ingat kayo palagi mga lods.
mao ni siya dayon.
Maraming salamat, no? So pag may baha mga lods, huwag masyadong babad sa tubig, lalo na kung tayo ay may mga
Ang diri sa ubos mo'y malabid-an, grabe ang kuan, grabe ang tubig lawom. So mao ni.
sugat sa katawan, sugat sa paa, dahil delikado po tayo dyan mga lods sa litios, sa ano po, yung sa
Mao ni sitwasyon diri mga lods pag kusog ang tubig.
leptospirosis, yung ganun, yung mamamaga yung ano mo, paa mo mga lods, dahil kung mapasukan yun ng bakterya, lalo na mga lods, delikado delikado yun.
So kini nga ulan kung dili pa siya mohunong, mas mosamot pagtaas ang tubig ani nga area. So ayan, resulta.
So ingat na ingat po tayo palagi mga lods.
So kinahanglan gyud ni siya maayo nga development sa drainage.